Tikman natin yung isang prutas na hindi ko pa natitikman sa tanang buhay ko. <laughs> Nakakahiya mong aminin, pero hindi pa talaga ako nakakatikim nito. Charan! Dragon fruit. First time kong makatikim dito ng dragon fruit. Dito pa sa Israel. Sa Pinas, hindi ako nakatikim nito. Bigay ito ni Mananggara at tsaka ni Pastora. Ayan. Tikman natin. Ano kayang lasa nito? Tikman natin. Ano ba ito kainin? Nakakahiya naman, no? Ah, maano lang pala siya. Ah, hindi siya matigas. Marami siyang buto. Mm. Masarap siya. Para siyang kasinlasa ng ano, ng yung kinakain ko na peras na green. Ito may buto lang. Mm, sarap. Mahal nga lang. Mahal yata ang ganito eh. Hindi ko alam kung magkano ang presyo. Salamat, Mananggara. Nakatuwa naman kayo. Mm. Na-share ko kasi sa ano, sa group namin na hindi pa ako nakatikim ng ganito. Parang nag-post yata si, may nag-post eh, hindi ko natanda. Parang si bro yata. Nag-post siya ng ganito. Tapos sabi ko, hindi pa ako nakatikim ng ganyan. Tapos, ito, binigyan ako nila ni Mananggara, tsaka ni Pastora. O, di ba? Hindi kinakain yung balat, no? Ito lang. Mm.
Sana laging ganito. <laughs> Binibigyan ng dragon fruit. Masarap siya. Maano lang siya yung yung hindi siya matigas. Yung ano niya. Yung prutas niya. Mm. Sarap. Sarap man ang dala. Salamat po. Kung sino man sa inyo yung nakaisip na bumili nito, thank you. Ngayon nakatikim na ako ng dragon fruit. Bakit kaya siya tinawag na dragon fruit? Dahil siguro sa kanyang balat, no? Para siyang dragon. <laughs> Parang apoy ba? Mm. Yan. Sarap. Kaya kong ubusin siguro yung buo nito. Mm. Ito ang magandang kainin ng ano, ng, ay dapat pala, dun, dun ako kuma-, sa, dun ako kumain nakikita ni Lola Bells. <laughs> Wala na, huli na yung lahat. Naubos ko na. Sarap. Thank you po. Masarap siya. As in, masarap talaga siya. Makapagtanim nga ng ganito. Masarap pala ang dragon fruit eh. Kala ko hindi siya masarap. Parang yung ano, yung tikman ko yung cactus. Ayaw ko siya. Hindi ko gusto yung kanyang ano, lasa.
Pati yung ano, yung um, fig tree. Hindi ko rin gusto ang ano nun. Yung, yung lasa, hindi ko maano. Pero hindi ko siya gusto. Pero itong dragon fruit, nagustuhan ko siya. Mm-hmm.